Ito ang Tarbela Dam sa Pakistan, kung saan makikita ang napakabibilis at matitinding pagbuga ng tubig baha. Ang mga agos ay maingat na idinadaan sa mga kontroladong kanal. Hindi lang ito kahanga-hanga sa paningin, kundi mahalaga rin sa pagpigil ng pagguho ng lupa. Sa ganitong paraan, mas pantay ang pagkalat ng enerhiya ng tubig, kaya nababawasan ang epekto nito sa paligid. Isa pang nakakabilib na sistema ay ang flip bucket spillway. Sa pamamaraang ito, inilulunsad ang tubig mula sa isang kurbadong istruktura na parang timba. Nahahaluan ito ng hangin habang bumabagsak at dahil sa matinding pag-ikot at turbulence, nababawasan ang sobrang enerhiya. Nakakatulong ito para protektahan ang dam mula sa matinding puwersa ng tubig. Pareho sa mga sistemang ito ay tinatawag na gated spillways. Ibig sabihin, pwede mong kontrolin ang dami ng tubig na ibinubuga. Sa kabilang banda, meron ding overflow spillways na automatikong gumagana. Kapag lumampas na ang tubig sa itinakdang antas, kusa na lang itong dumadaloy. Mas banayad at mas tahimik ang agos nito.